Topic natin ngayong araw na to, masakit ba ang inyong mga tuhod? Imasahe ang masakit na tuhod. Nararamdaman nyo ba ito? Masakit yung tuhod nyo, parang naiipit lalo na pag umaakyat ng hagdanan. Parang matigas dun sa may tuhod, mahirap itiklop, minsan mainit, tapos magapa. May mga dahilan bakit sumasakit ang ating tuhod. Tignan ninyo kung alin dito ang dahilan ng sa inyo. Number one, yung pinakapangkaraniwan, yung tinatawag natin na osteoarthritis. Mararamdaman nyo, hirap itiklop yung inyong tuhod, matigas pag naglalakad. Ito ay dahil umiedad na tayo o sobrang gamit, sobrang sipag, ika nga. Number two na dahilan, bursitis. Ito, namamaga yung tuhod ninyo. Mainit, masakit. Tinatawag din itong housemaid's knee or clergyman's knee kasi laging nakaluhod yung mga tao na mahilig lumuhod sa, sa baldosa kapag naglilinis. Yan ang nangyayari. Yung tinatawag na bursa, meron tayong mga bursa sa ating tuhod. Parang bulsa. Merong maliit na lagyanan o supot doon na ang laman ay liquid. So ito ay namamaga, dumadami yung liquid sa loob, so nagiging mapula, mainit, masakit. Number three, may tinatawag din na runner's knee. Sa harap ng tuhod, masakit. Pag upo, lalo sasakit. Tapos, pag umaakyat kayo ng hagdan, may tumutunog, parang krik, krik, krik. So, matunog pag akyat ng hagdan. Tinatawag din itong patellofemoral pain syndrome. Kasi dahil sa sobrang pagtakbo, paglalakad, matagal na pagtayo, at ang iba pang dahilan, mahina yung mga muscle dun sa may hita o kaya naman hindi pantay yung posture ng kaliwa at kanang bahagi ng katawan. Number four, medyo common din to, yung tinatawag na gout or pseudo-gout. Ah, matigas, mapula, mainit, sobrang sakit ng inyong tuhod. Yung pseudo-gout, ito dahil sa tinatawag na calcium pyrophosphate, hindi dahil sa mga ah, tinik mula dun sa inyong gout. Number five, may tinatawag din na referred pain. Sa iba talaga, yung umpisa ng sakit, pero doon nyo nararamdaman sa inyong tuhod. Number six, kailangan dalhin sa doktor kapag impeksyon ang dahilan. Ah, may kailangan kayong bigyan ng antibiotics. So, iyon, kailangan agad sa doktor. May tinatawag din, yung tinatawag nating number seven, Baker's cyst o yung popliteal cyst sa likod ng inyong tuhod. Yung nasa likuran ba, doon, doon sa may alak-alakan. So, may tinatawag din na gano'n. Number eight, eh, yung torn meniscus. Ito, eh, may kutsyon kasi yung ating tuhod. Pag bigla tayong naikot, natapilok, napatid doon, uh, nasisira yung parang kutsyon doon, kaya torn meniscus. At yung iliotibial band syndrome, nandun yan sa gilid ng ating binti. Ah, doon sa gilid ng ating hita pala. Hita. Ah, ito dahil sa mga pagtakbo na palagi o pagbabiking, kaya masakit yung iliotibial band syndrome natin. Tuturuan ko kayo paano magmasahe, mag-self-massage ng isang masakit na tuhod. Hindi porket masakit ang tuhod ninyo, ayun lang ang inyong imamasahe. Sinabi ko po ang dahilan ay pwedeng mahina yung mga muscle dito sa ating paa or dun sa ating tinatawag na binti at saka sa ating hita. So, pwede nyong gamitin ang kaila-, kakailanganin nyo ang oil, pwedeng oil ng nyog, pwede rin yung olive oil na ginagamit ninyo din sa inyong kusina, o kaya naman ay lotion. Ah, pwede yung mga Johnson's Baby Lotion. So, tatanungin nyo, lamig ba ang dahilan ng pagsakit ng inyong tuhod? May tinatawag na trigger point pain. Ito ay dahil sumisikip o tumitigas yung mga muscle fibers o yung hibla ng ating muscle. Ka- gaano kadalas pwedeng gawin to? Ang talagang pinakamainam, ano po, once a week sa loob po ng walong linggo na sunod-sunod. So at least, imasahe nyo yung sarili ninyo. Mas maganda kung meron kayong tagamasahe o yung tinatawag na hilot. Pero kapag wala, kayo na po. Okay, ito na yung step-by-step self-massage natin. Pahiga ang pasyente kung may, kung kayo po yung magmamasahe dun sa pasyente or kung kayo naman, upo lamang. Lagyan nyo ng salo sa ilalim ng tuhod. Doon. So, dun sa may alak-alakan, mag-fold kayo ng towel. Ihanda na po ang inyong oil. Pwede yung langis ng nyog, olive oil, o kaya naman ay Johnson's Baby Lotion. Ngayon, simulan po natin dito sa ating hita. So, imasahe po gamit ang ating mga daliri at ang ating hinlalaki. So, dito sa taas ng ating hita, sa ating mga quadriceps, siguro mga ten to fifteen minutes. At kapag nagawa na ho ninyo yon, ah, punta naman ho tayo dun sa may tuhod natin. Ang pagmasahe po dun sa may tuhod ay sa isang gilid muna. Pwedeng yung loob ang gilid. So, masahe gamit ang inyong mga daliri. Masahe, masahe. At pupunta rin ho kayo dun sa kabilang gilid. Pag nagawa nyo na ho, dun sa paligid din ng inyong patela o yung tinatawag na buto dun sa harapan ng inyong tuhod o bin, Yun po, dun sa inyong knee, iikutan nyo rin po kasi makikita nyo meron ho mga tendons doon. So daanan nyo ho ng inyong mga daliri. Pwede po ito ang gamit or ang inyong hinlalaki. Pagtapos na ho dun sa inyong tuhod, bababa ho tayo sa binti, ang paghagod, ang pagmasahe, paakyat ho lagi ah, papunta sa inyong chest. So paakyat, paakyat, imasahe, inid, pwede pong gamitin ito or pwede rin ho, kung nakaupo kayo, pwede rin yun yung gagamitin ninyo dun sa pagmasahe ng inyong hita at sa inyong binti. Ngayon, dun sa sinabi ko, sino ho yung mga doktor na pwede nyong puntahan? Siyempre, kailangan po ipapadiagnose din natin ano yung dahilan ng sakit ng ating knee. Ah, ang mga doktor po, ang tawag po ay rheumatologist. So, ito po yung gumagamot ng mga osteoarthritis at iba pang mga rayuma. Pwede rin po ang rehab medicine doctor, lalo na kapag napakakirot. Sila po ang magpe-prescribe ng physical therapy na gagamitin sa inyo. Kakailanganin nyo rin ho ang tulong ng physical therapist. Sila ho yung mag-e-exercise, mag-i-stretching sa inyo at gagawa ng iba pang iniutos ng rehab medicine doctor. At pwede rin ho yung orthopedic surgeon, lalo na kung nagduda kayo na baka pudpud na ho yung tuhod nyo, kailangan na ng opera, or sa tingin ninyo na tapilok kayo or na aksidente kayo, orthopedic surgeon din po ay pwedeng puntahan. May mga risk factors bakit sumasakit ang tuhod ng isang tao. Maaring mabigat or overweight, mahina yung muscle, or dahil sa klase ng trabaho niya or nag-i-sports din siya. Ngayon, paano iiwas na magkaroon ng knee pain? Ano ba yung mga prevention? Tamang timbang, huwag hong masyadong mabigat ang timbang, mag-i-stretching bago magtrabaho or bago mag-sports, mag-exercise para lumakas. Lagi ko nga po sinasabi, palakasin ang muscle sa hita at sa binti. Laging magsusuot ng rubber shoes kapag tumatakbo, naglalakad, nag-hiking, nagbabiking. Siguraduhin po na yung swelas ng ating sapatos ay malambot yung kutsyon. At baka kailangan din natin ng mga assistive devices katulad ng mga braces. So again, ang gamutan, ipapahinga kapag sobrang sakit, i-ehersisyo, tamang timbang o magpapapayat kapag overweight tayo. Kailangan din natin ng physical therapy na sipagan natin ang paggawa ng physical therapy natin. Magbabalik-balik tayo dun sa rehab center. Tapos pag nabigyan ho kayo ng assistive devices katulad ng mga braces or tungkod, gamitin ho natin. May mga ibibigay hong gamot ang inyong mga doktor, either yung rheumatologist, yung rehab medicine doctor, or yung orthopedic surgeon.
At pwede ho yung mga gel na pinapahid katulad ng mga di-, diclofenac gel kapag talagang makirot. Ngayon, tatanungin niyo ako, pwede ba yung hot compress or cold compress? Yes. Depende po kung alin yung mas nakakawala ng kirot. Usually, kung bago kayo maglakad, mag-exercise, magtrabaho, nakakatulong po yung mga warm compress. So, yung hot rubber bag, hot water rubber bag, pwede hong bilhin yan sa mga butika, lalagyan lang ho ng mainit na tubig, tapos babalutin ng tuwalya para wag masyadong mainit. Ah, lalagyan po natin yung ating tuhod, ten to fifteen minutes lamang po, wag pong mas matagal doon. Or pwede rin po kung sobrang sakit talaga, um, sa iba naman, mas okay din yung malamig or yung cold compress sa bolsa de yelo, lalagyan ng yelo, ibalot din ho muna, bag, wag hong ididiretso din sa ating skin kasi masakit yon. So yan ho yung mga pwedeng makatulong kapag masakit ang ating tuhod. So pwede po ang knee massage for knee pain. Salamat po.